Isang mapagpalaya at malayang araw sa ating lahat, klase. Tayo muling nasa Araling Panlipunan Baitang Pito, Kasaysayan ng Asya. At ang bibigyan natin ng diin ay yung mga samahang pangkababaihan at mga lider sa Asya, partikular sa rehiyon ng Silangang Asya at Timog Silangang Asya. Tulad ng ating naging talakayan noong mga nakaraang pagkikita, ay natalakay natin ang iba't ibang mga samahang pangkababaihan sa Kanluran at Timog Silangang Asya. Ngayon naman ang ating bibigyan ng diin ay ang mga babaeng naging matapang, naging mahusay at naging lider upang maipaglaban ang kanilang mga karapatan sa kani-kanilang mga bansa. Kung kaya't ano pang inaantay mo, simulan natin ang ating talakayan. Susog nito, narito ang mga layunin na dapat nating matamo matapos ang ating talakayan. Ang una ay naiisa-isa mga organisasyon ng mga samahan at mga babaeng leader sa Silangan at Timog Silangang Asya. Ikalawa ay napahalagahan ang mahalagang ambag ng mga kababaihan sa pamamagitan ng pagkilala sa mga natatanging babaeng leader ng nasabing rehiyon, at ang rehiyong ito ay ang Silangan at Timog Silangang Asya. Papakita natin mamaya ang mga leader na naging sil- nagsilbi bilang inspirasyon at naging mahusay na pinuno sa kasalukuyang panahon. At ang panghuli ay nakapagbibigay ng mga katangian na dapat taglayin ng isang babae sa makabagong panahon. Bilang pagsisimula, maglaro muna tayo ng larong Babae sa Kasalukuyan. Hulaan ang ipinapakitang larawan at ipaliwanag sa klase. Kailangan ay malaman ninyo ang ipinapakita ng larawan na isang katangian ng isang babae sa kasalukuyang panahon. Halika't simulan natin ang ating laro. Para sa una, ikalawa, at ikatlo. Tukuyin ang pinapakitang katangian ng isang babae sa kasalukuyan. At ang una ay, ano kayang katangian ang ipinapakita nito? Matapang? Magaling, ito'y nagpapakita ng pagiging isang palaban na babae sa kasalukuyang panahon. Ikalawang larawan. Mahusay, ito'y nagpapakitang may puso o mapagmahal ang isang babae. At ang panghuli, magaling, ito rin ay nagpapakita ng pagiging isang mapag-aruga o marunong magbigay ng biyaya o matulungin sa ating kapwa. Tunay ba ang mga kababaihan sa kasalukuyan ay may ganitong klase ng katangian?
Mahusay, oo, makikita natin iyan sa mga kababaihan na kung saan ay, mapal- ay mayroong prinsipyong pinaglalaban, may puso at mapag-aruga sa kanilang lipunan. At higit nating makikita ang pagiging mapag-aruga at ang pagkakaroon ng concern ng mga kababaihan sa kanilang lipunan sa pamamagitan ng pagtatayo at pagkakaroon ng mga samahan na may layuning maitaguyod ang kanilang karapatan, matigil ang anumang pang-aabuso at maipaglaban ang kanilang dapat na makamtan sa ating lipunan. Isa sa mga samahan na naitatag sa Silangang Asya ay ang tinatawag na Socialist Women's Union of Korea. Ito'y naitatag sa North Korea na may layuning maturuan ang mga babae sa North Korea patungkol sa sosyalismo. Ito ay ang pagkakaroon ng pantay na paggamit at paglinang, pantay na alokasyon ng likas na yaman sa mga mamamayan sa isang bansa. Hangarin nitong maturuan ang mga kababaihan patungkol sa komunismo at matamo ang pantay na karapatan ng bawat tao sa kanilang lipunan. Ang ikalawa naman ay naitatag sa China at ito'y binansagan bilang All China Women Federation. Layunin ng samahang ito na maipaglaban at magkaroon ng proteksyon ang mga kababaihan mula sa mga pang-aabuso at matamo ang pagkakaroon ng karapatan at pantay na lipunan. Sa kabilang banda, ipinatupad o isinagawa naman ang pagkakaroon ng organisasyon o samahan na tinatawag na New Japan Women's Association. Ito'y naitatag noong nineteen ninety na may layuning mapaunlad ang karapatan ng mga kababaihan at mabigyan ng diin ang mga sumusunod: edukasyon, trabaho at higit lalo ang kanilang karapatang bumoto para sa kanilang leader. Ngayon naman ay dumako tayo sa mga samahang pangkababaihan na mayroon sa Timog Silangang Asya at simulan natin ito sa Pilipinas. Kilalang kilala ang Gabriela na kung saan ay isa sa pinakamatatag na samahang pangkababaihan na mayroon ng ating bansa. Tunguhin ng Gabriela na mailatag ang mga solusyon sa mga suliraning may kinalaman sa mga kababaihan at higit lalong mapagtibay ang karapatang pangkababaihan sa lipunang Pilipino. Nariyan din ang Cambodian Women Crisis Center o kilala rin bilang C W C C na may hangarin na mailunsad ang anumang uri ng prebensyon at proteksyon sa anumang pang-aabuso sa kababaihan. Adbokasiya rin nito na maipaglaban ang karapatan ng bawat babae sa Cambodia.
At ang panghuli naman ay matatagpuan sa Myanmar o ang dating pangalan na Burma, na tinawag bilang Women's Organizations Network or One of Myanmar. Layunin naman ng organisasyon na ito na magkaroon ng kapayapaan at hustisya para sa mga babae at pinagbibigyan ng pansin ng W O N ang pagkakaroon ng workshop, seminar at discussion upang magkaroon ng kaalaman ng mga kababaihan at maipaglaban ang kanilang karapatan at ang kanilang kalayaan sa anumang pang-aabuso sa bansang Myanmar. Ngayon ay alam na natin ang iba't ibang mga samahang pangkababaihan at dahil nagkaroon ng mga samahang pangkababaihan, ibig sabihin may mga babaeng leader na tumayo upang magkaroon ng pagbabago sa kanilang lipunang kinagagalawan. Tukuyin natin ang mga babaeng leader na ito sa Silangang Asya. Ang una ay si Park Geun-hye, isa sa pinakamagaling na leader ng Silangang Asya. Siya rin ang unang babaeng pangulo sa Timog Korea at unang babaeng pangulo sa buong Silangang Asya. Ikalawa naman sa ating listahan ay si Liu Yadong, na kung saan ay nagsilbi bilang Vice Premier of the, of the People's Republic of China, na kung saan ay may gampanin patungkol sa pamamahala at pagpapatakbo ng ekonomiya ng bansang China. Siya rin ay naging leader ng United Front Work Department. Ikatlo sa ating listahan ay walang iba kundi si Ichikawa Fusei, na isa sa mga nagtatag ng karapatan ng babaeng magkaroon ng pagboto o tinatawag bilang suffrage. At ang mga babaeng ito ay tinawag bilang suffragists. Tinatag niya ito ang karapatang makaboto sa Japan at nagsilbi bilang leader ng New Japan Women's League. At ang panghuli sa ating listahan ay mula naman sa Taiwan, si Tsai Ing-wen, na itina- itinadhana o itinanghal bilang unang babae na unang babaeng pangulo ng Taiwan. Nagawa niyang maisama ang Taiwan bilang kasapi ng World Trade Bank dahil sa kanyang galing, porsigido at dedikasyon. Dumako naman tayo sa rehiyon ng Timog Silangang Asya at ng mga kilalang babaeng leader na nagpatunay ng isang babae ay may kakayahang mamuno sa kanyang bansa.
Nariyan sa unang listahan ay si Miriam Defensor Santiago, kinilala at itinanghal bilang unang babaeng Asyanong hukom na nahalal sa International Criminal Court. Siya rin ay nakapagtapos ng kanyang Doctor in Juridical Science sa Michigan University bilang isang scholar at natapos ang kanyang doctorate degree sa loob lamang ng anim na buwan. Tunay na kahanga-hanga. Idol, kumbaga. Ikalawa naman ay walang iba kundi ang icon of democracy ng ating bansa. Siya rin ang unang babaeng leader o pangulo ng Pilipinas. Dahil sa kanyang husay, tapang at galing, ay nagawa niyang manumbalik ang demokrasiya sa Pilipinas mula sa pamumuno ng dating diktator na si Ferdinand E. Marcos. Sa kanyang panahon na ilatag ang Comprehensive Agrarian Reform Program o tinatawag rin bilang C A R P na may layuning magkaroon ng maayos na paghahati ng mga lupa para sa mga magsasaka. Nariyan din si Aung San Suu Kyi, kilala bilang nakatanggap ng nineteen ninety-one Nobel Peace Prize para sa kanyang mapayapang pamamaraan sa mga militar na sumasakop at gumagawa ng pang-aabuso sa Burma, na kasalukuyan ay ang Myanmar. Ipinaglaban rin niya ang demokrasiya at karapatang pantao ng lahat ng taga-Burma o ang mga Burmese. At ang panghuli sa ating listahan ay walang iba kundi si Halimah Yacob. Siya naman ang unang babae at ikawalong pangulo ng Singapore. Sa kanyang pamumuno ay kinilala niya ang pagkakaroon ng maayos na komunikasyon, maayos at maayos na daloy ng iba't ibang mga relihiyon. Binigyan niya ng diin ang pagkakaroon ng pagkakaisa anuman ang relihiyon na iyong kinabahagian. Sapagkat sa pamamagitan ng pagkakaisa at pag-uunawaan at maayos na komunikasyon ay nagkakaroon ng solusyon sa lahat ng problema. Ngayon naman klase, paunlarin at isipin ang ating mga natutunan sa araw na ito. Para sa araw na ito, basahin at unawaing mabuti ang katanungan. Ibigay ang tamang sagot. Para sa unang katanungan, kinilala bilang icon of democracy ng kanyang ibalik ang demokrasiya mula sa diktator. Ito ay ang O ito ay si Mahusay, si dating Pangulong Corazon C. Aquino. Ikalawa, tanyag sa kanyang tapang at talino at unang babaeng Asyano, hukom na nahalal sa International Criminal Court. Walang iba kundi si Miriam Defensor Santiago. Ikatlong katanungan, layunin na mailunsad ang proteksyon, prebensyon at adbokasiya para sa kababaihan. Ito ay ang Mahusay Cambodia Women Crisis Center, Proteksyon, Prebensyon at Adbokasiya. At panghuli ay Women's Organizations Network of Myanmar na naglulunsad ng seminar, workshop para sa mga kababaihan at mga pang-aabuso sa mga babae sa Myanmar. Magaling klase, natutunan nyo ang ating talakayan sa araw na ito. Kung kaya, tandaan nating lahat, klase, ang mga babae ay think like a queen, a queen is not afraid to fail. Failure is another stepping stone to greatness. Lahat tayo ay nakararanas ng pagbagsak. Lahat tayo nakakaranas ng mga kamalian sa buhay. Lahat tayo ay bumabagsak. Ngunit tandaan natin na ang mga pagbagsak na ito ay pamamaraan upang higit nating matamo ang kadakilaan ng ating pagkatao at ang kadakilaan ng ating ginagawa para sa ating kapwa. Think like a queen. A queen is not afraid to fail. At para sa mas malawak at malalim na kaalaman patungkol sa ating naging talakayan, narito ang mga sanggunian na maaari ninyong gamitin upang higit pa ninyong makilala ang mga babaeng leader na mayroon sa Asya, partikular sa Silangan at Timog Silangang Asya. Hanggang dito na lang muli, klase. Paalam!